Ilang years na ba, pare, si Paul Lee sa Magnolia?
Ha? Ako, eh, pumasok yan eh, pare, two thousand sixteen, October thirteen.
Oh. Oh. Ano na ngayon?
Oh, two thousand twenty-four.
Oh, di gan ilan na?
Eight years.
eight years. Okay.
Ilang conference sa isang taon?
Nako! Dalawa, tatlo?
Tatlo.
Tatlo.
Oh.
Oh, di ilan yun? Times eight.
Oh, times eight.
twenty-four.
twenty-four conferences.
Oh, tanggalin mo na yung pandemic na siguro nakadalawa lang.
Uh, oh, di twenty, twenty, oh, twenty years.
twenty, twenty mo na, twenty mo na lang.
Oh.
twenty conferences.
twenty conferences.
Kung hindi ka nagki-click sa sistema, lalayas ka na ng mga ano kasi si ano si si Vic si sorry sorry po.
<laughs>
Si Paul Lee eh considered superstar.
Hmm. Ah, yes, legit, legit super.
Legit legit superstar po 'yan. Yan ang mga star ng ano ng kanyang team. So kung hindi ka nabibigyan ng kung, kung, kung ikaw yung nawala, you're at loss in uh, Chito Victolero system, may agent yan. Okay, lipat na tayo kung saan tayo magagamit. O gusto mo, lipat tayo sa pinanggalingan natin team na sinasabi ni Ronnie Matias.
Ah, ah.
So, pwede naman niyang gawin yon.
Pwede, pwede.
Pwede naman, di ba, makipag-trade. Pero ba't hindi niya ginagawa?
Bakit?
Ha? Eh, nakapag-adjust naman.
Ayun.
<laughs> Fit naman siya. At isa, ito pa. Okay. Ang coach, okay, eh, yung, yung, yung first five na matitibay dyan, okay, eh hanggat maaari, nag-coach dyan, di ba? Eh yan ang magpapanalo sa'yo, yan din ang magpapatalo sa'yo eh. Pag inilagay mo sa hindi magandang ano yan, na, <laughs> na mga sitwasyon yan, eh yan din ang magpapatalo sa'yo. Kaya, kaya I'm sure, na nakita ni Chito Victolero ang kanyang laro, kung saan ang strength niya, kung saan ang kanyang uh, weakness. At uh, alam mo, tayo nagko-coach tayo, no? Meron tayong nasa loobin na ano eh, na system, no?
Oh.
Pero pag hindi, pag may nakikita akong player na medyo nag-struggle, nagkakaroon ako ng uh, tweak.
Akma.
Yan, yun, yun po yung ano doon eh, adjustment.
Adjustment. Adjustment.
Ito para ma para lumabas ang laro ni Jerry Codiñera, kunya player ko siya.
Ah. Hmm.
Hindi pa pwedeng, ah, Jerry, adjust ka. Kung hindi, hindi pwede.
Oh, oh.
Ay, wala pong ganyan, lalo pag star ang kausap mo.
Ah, correct, correct.
<laughs>
Ikaw, ah, medyo siguro pare compromise. Oh, kung saan makakabot.
Compromise, meron yon. O, kung ngayon, kung nag, gano'n pa rin, kunyari, at uh, ginawa na ni Chito Victor, ni Coach Chito, and I'm sure ginawa niya yon at hindi pa rin nangyayari na another conference, another conference, eh, yung pwede na mag-trade.
Ah.
Eh, pero ang haba-haba na eh.
Ah. Ah, ah.
Di ba? Nandiyan si Paul Lee. Ngayon, ang sa, ang sa tingin ko dyan, pare, okay, ganito yan. Okay? Yung age siguro meron, no? And we are in a, uh, ito ay baka napaka-importante ito, uh, mga talakay sa, we are in a, uh, uh, in an age, no, sa, pag, sa paglalaro ng basketball na alam niyo po ang basketball nag-evolve eh. Na kung saan po ngayon, eh, ang laro na ngayon eh seamless.
Positionless.
Mhm.
Small ball. Wherein kahit big man ka, pwede ka tumira sa labas, okay?
Pwede kang tumira sa labas, basta may oh.
Flexible ka. At ngayon, napakadami pong mga nangyayaring mga movement, whether you're, lalo na sa weak side, kahit nasa ang action, nasa strong side. Pare, balik natin nung araw, nung panahon natin, idadump mo kay Jerry Codiñera, idadump mo kay, kay Alvin Patrimonio, titingin-tingin lang yung apat.
Oh. Oh. Oo.
Pag na ano, papasa, ganun lang kasimple.
Oh.
Ngayon, pagdating sa depensa, ganun din. Eh ngayon kasi, aba, kung di, lalo na sa depensa, ha, dumadaan ka sa staggered screen, even triple screens, pick and roll, tatama, tatama ka.
Oo, ilan ilan correct, il oo, ilan Tama.
Ang hirap, tanungin yung mga player ngayon, lalo na yung mga posisyon namin na gwardiya. Yung naglalaro ng one, two, three, bangga rito, bangga ron, takbo ng takbo, walang hintuan.
Na dun.
Eh, nakakaupos yan.
Mhm, tama, tama.
Habang tumatanda ka, <clears throat> eh, kailangan hindi ka nagpapabaya, na, na, na-check mo ang weight mo, uh, na talagang makakasabay ka sa gusto ng laro ngayon, sa nangyayari ngayon sa laro.
Correct. Oo. At thirty-five pare.
At, nako, at,
At ikaw pare, maba bumagal na ba siya, nandun pa ba speed niya, ano
well, well, yung, kasi yung thirty-five, ang tawag namin dyan, parang ano na, pag kami, ayan, delay-delay siya na lang yan eh. Di ba? Kahit pa pa kung kailangan, doon ka na lang eh.
Ah.
Hindi yung talagang active ka the whole, from first to fourth quarter eh.
Oh.
Medyo kinokonserve mo na ng ang energy mo, mas kailangan ka dito sa ano eh, crunch time, di ba?
Hmm.
Doon, doon ka na lang nagko-conserve. Plus, si Paul Lee po, napakadaming nangyaring ano, injuries, back spasm, shoulder injury. So, so part na rin po siguro sa kanya yon na talagang, uh, uh, pero pareha, maganda naman nilalaro eh.
Ilang points per game ba siya ngayon pare?
Oh, ma- ma- very ano, very decent eh. Pero nung nakaraan nakita ko nung huli nung natalo siya sa Magnolia, no, ano, nag twenty-five points pa yan eh.
Oh, oo, malakas pa, oo.
Nag, ma, ma, malakas si si Paul Lee eh.
Oh.
Siguro lang talaga umaabot lang sa punto na, na yung nakikita natin laro noon eh hinahanap pa rin natin ngayon.
Hindi, oo, yun, oo, yun, oo.
Di ba? Pero dahan-dahan na rin. Ba? Tignan natin yung ibang naitutulong ni Paul Lee.
Oo.
Di ba? In other uh, departments, di ba?
Mm.
Uh, yung leadership niya, titignan mo nandiyan.
Oh.
Kasi siyempre po, ang basketball eh, parang transition yan eh. May mga dumating. Pero siyempre, ang kailangan talaga, nakikita ko, ang kailangan talaga ng Magnolia, eh magdagdag ng mga ano, batang player. Kasi yung nakita ko yung mga mga matindi nila mga players, may aging na rin.
Okey. Oo, oo.
Bueba, uh, yung gwardiya, yung gwardiya, Reavis, yung gwardiya, Barroca, Reavis, Paul Lee, oh, ang bata ba, ang, ba, <laughs> ang bata-bata na, si Sangalang, parang trenta, trenta.
Reavis, Reavis, ah, Barroca, Reavis. Mga singkwenta anyos na yun, mga yun, oh. <laughs> Oo, medyo ano, oh.
So kailangan nila mag-infuse ng ano eh, new bloods eh.
Oo, alam mo ba, ayun.
Young blood, sorry, young bloods eh, para makasab- makasabay doon eh. So siyempre, pag uh, matanda ka, ganun pa yung yung laro ngayon ng P B A na parang kinuha na rin sa Europe, eh, kahit papaano nakaka habang tumatama ka sa takbo rito, bangga ron, eh, nanghihina ka na rin. So, kailangan mo ng malalim na bench to relieve you.
Oo.
Pahinga ka ng konti, balik.
Oo.
Eh, baka mamaya nagma-majority minutes 'to, hindi naman niya kaya, hindi na kaya, kailangan meron na siyang katuwang eh.
Ayun, ah, hindi na oo, hindi na mama-manage.
Oo, oo, yun, yun, yun.
Ayun.